Magandang araw mga kaitlog. Bisita po tayo ngayon sa ating maliit na farm. Medyo masama po yung panahon natin dito mga kaitlog. Palagi pong umuulan. Halos po araw-araw umuulan po dito. Kaya po napakaputik ng ating farm. Yan po yung ating mga building mga kaitlog. Diyan po, oh, napakaputik na. Pero yung basa po mga kaitlog, di po yun makakapasok sa ating building. Tingnan po natin yung ating mga native chicken mga kaitlog, yung nasa likod po ng ating kubo. Mga lalaki po yan. Basilan po yung lahi niya. Pwede na po yung katayin. Medyo marami na po yung ating mga lalaking native chicken mga kaitlog. Tsaka yun po, may bunga pa ng saging. Lakatan po yun.
Dahil po palaging umuulan dito mga kaitlog. Yung ating mga tao po dito may mga tinanim. Yan po yung pinya. Yan pa po. Kahit ano po yung maisipan nila, pwedeng itanim dyan. Maganda pong magtanim ngayon mga kaitlog. Dahil po palaging umuulan. Pero yun lang po, medyo madamo na po yung ating farm. Pero nung tag-init, walang masyadong damo. Yan po yung saging na mundoy, mundoy po sa amin. Buhay na po. Pero sila lang po yung nagtanim dyan. Dito po tayo sa may entrance ng ating farm. Tingnan din po natin yung mga tanim natin dito mga kaitlog. Yung iba kasi dito na mga tanim, parang mamatay na nung tag-init pa. Pero ngayon po, parang unti-unti na pong nabuhayan. Yung mga langka po na dati wala nang dahon. Ngayon po, may mga dahon na. Bumabalik na po yung mga dahon nila. Di lang masyadong makita mga kaitlog. Madamo kasi.
Dito pa po yung ibang mga tanim natin mga kaitlog. Yung ating saging po, marami ng saha. Tsaka ito po yung mga kaitlog. Sila rin po yung nagtanim niyan. Kalabasa po yan. At ang ating mga saging, ang dami na. Kailangan nang ilipat yung mga maliliit para po tumaba yung mga ibang kasama. Tsaka yung bunga po hindi maliit. Ito pa pala mga kaitlog. May bunga pala ng pinya. Pero parang di pa po yan hinog. Kulang pa po. Yan lang po yung ating update mga kaitlog. Salamat!